Tay, bakit po ang daming nagagalit sa internet? Tanong ni Nene. Sa murang edad, napansin na ni Nene ang mga bagay na nangyayari sa paligid niya, lalo na sa internet. Naglalaro siya sa tablet niya, ngunit hindi maiwasang mapansin ang mga komento at reaksyon ng mga tao online. Habang nagbabasa ng balita ang tatay niya, napangiti ito sa tanong ng anak. Alam niyang mahalaga ang usaping ito, lalo na sa panahon ngayon. Si Nene talaga ang hilig magtanong. Hindi ito ang unang beses na nagtanong siya ng ganito. Madalas siyang magtanong tungkol sa mga bagay na nakikita niya sa paligid. Naku, anak, hindi naman lahat, sagot ng tatay. May mga tao lang talaga na iba ang opinyon. Opinyon? Ano po yon? Tanong ni Nene na tila naguguluhan. Parang paniniwala, anak. Iba-iba kasi tayo ng nakikita at nararanasan, kaya iba-iba rin ang ating naisip. Minsan, dahil sa pagkakaiba-iba ng opinyon, nagkakaroon ng hindi pagkakaintindihan. Pero mahalaga na matuto tayong makinig sa iba. Pero dapat po ba tayong magalit kung iba ang opinyon ng iba? Napaisip ang tatay. Hindi naman, anak. Dapat nga matuto tayong makinig at umintindi, kahit iba ang paniniwala nila. Sa ganitong paraan, mas magiging maayos ang ating pakikitungo sa isa't isa. Ang mahalaga ay ang respeto at pag-unawa. Tumango si Nene, tila naintindihan ang paliwanag ng kanyang tatay. Salamat po, Tay, sabi niya. Ngayon, alam ko na kung bakit mahalaga ang pag-unawa sa opinyon ng iba. Ang simpleng tanong ni Nene ay nagbigay daan sa isang mahalagang aral tungkol sa respeto at pag-unawa. Sa murang edad, natutunan niya ang kahalagahan ng pakikinig at pag-intindi sa iba, isang aral na dadalhin niya habang siya'y lumalaki. Kinabukasan, may ipinakitang larawan ang teacher ni Nene. Ito ay isang larawan na tila puno ng misteryo at kontrobersya. Makikita sa larawan ang isang lalaking nakahiga, may tubo sa ilong, pero hindi nakakabit sa oxygen tank. Ang tanong sa isip ng mga estudyante ay kung sino ang lalaking ito at bakit siya nasa ganitong kalagayan. Sino po siya, teacher? Tanong ni Nene. Ang kanyang boses ay puno ng kuryosidad at pag-aalala. Siya si dating Pangulo Duterte, Nene, sagot ng teacher. Ang mga mata ng mga estudyante ay lumaki sa gulat at pagkabigla. Maraming nagagalit sa kanya, pero marami rin ang nagmamahal. Ang mga reaksyon ng mga estudyante ay halo-halo, may mga nagtataka, may mga nagagalit, at may mga nag-aalala. Bakit po, teacher? May sakit po ba siya? Tanong ng isa pang estudyante na tila nag-aalala sa kalagayan ng dating Pangulo. Oo, Nene, pero hindi lang yun ang dahilan. Marami siyang nagawang mabuti, pero mayroon din hindi. Ang teacher ay nagpatuloy sa pagpapaliwanag, sinasabi na ang buhay ng isang leader ay puno ng mga pagsubok at kontrobersya. Napaisip si Nene, parang yung sinabi ng tatay niya. Iba-iba talaga ang opinyon ng mga tao.
Sa kanyang murang isipan, nagsimula siyang magtanong kung ano nga ba ang tunay na kahulugan ng pagiging isang leader at kung paano ito nakakaapekto sa buhay ng mga tao. Ang mga estudyante ay nagpatuloy sa kanilang diskusyon, bawat isa ay may kanya-kanyang opinyon at pananaw. Ang larawan ay naging simula ng isang mas malalim na pag-uusap tungkol sa politika, kalusugan, at ang mga responsibilidad ng isang leader. Ang teacher ay nakinig sa mga opinyon ng kanyang mga estudyante, iniisip kung paano niya mas mapapalalim ang kanilang pag-unawa sa mga isyung ito. Alam niyang mahalaga ang ganitong mga pag-uusap upang maghanda ang mga bata sa mas komplikadong mundo sa labas ng paaralan. Si Nene, sa kabila ng kanyang murang edad, ay nagkaroon ng bagong pananaw. Alam niyang marami pa siyang dapat matutunan, ngunit handa siyang harapin ang mga tanong at hamon na darating. Ang larawan ay nag-iwan ng malalim na impresyon sa kanya, isang paalala na ang bawat tao, lalo na ang mga leader, ay may kanya-kanyang kwento at hamon na hinaharap. Nang hapong iyon, nagbasa ng libro si Nene tungkol sa mga bayani. Nalaman niya ang kwento ni Jose Rizal na lumaban gamit ang kanyang panulat. Narinig niya rin ang kwento ni Andres Bonifacio na lumaban gamit ang kanyang tapang. Naisip ni Nene, iba-iba pala ang paraan para maging bayani. Hindi kailangang maging sundalo o presidente. Kahit simpleng tao, pwede ring maging bayani. "Tay, pwede po ba akong maging bayani?" Tanong ni Nene. "Oo naman, anak," sagot ng tatay. "Kahit sa maliliit na bagay, pwede tayong maging bayani." "Paano po?" "Sa pagiging mabuting anak, sa pagtulong sa kapwa, sa pagiging tapat at mapagmahal." Naintindihan ni Nene, hindi kailangang maging perpekto para maging bayani. Ang importante ay ang maging mabuti at makatulong sa kapwa. Aral ng pag-intindi. Sa bawat balita na napapanood natin, may mga kwentong nagkukubli sa likod ng mga salita at imahe. Ang bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang pananaw at opinyon, ngunit mahalaga ang pag-unawa sa mga pinagmumulan ng mga ito. Lumipas ang mga araw at hindi makalimutan ni Nene ang larawan ng dating Pangulo. Sa kanyang murang isipan, maraming tanong ang bumabalot. Bakit nga ba nagkakagulo ang mga tao? Ano ang dahilan ng kanilang galit at pagmamahal? Naisip niya, siguro may mga dahilan kung bakit nagalit ang mga tao. Marahil ay may mga pangyayaring hindi niya lubos na naunawaan. Ang mga protesta at sigawan ay may mga kwentong hindi pa niya naririnig. Pero siguro rin may mga dahilan kung bakit siya minahal ng iba. Ang mga taong sumusuporta ay may mga karanasan at pananaw na nagbigay daan sa kanilang pagmamahal at pagtangkilik. Naalala niya ang sinabi ng teacher niya.
Sa bawat tao, may mabuti at masama. Ang mahalaga ay ang pag-unawa sa kanilang pinagmulan at ang pagtanggap sa kanilang pagkatao. Lahat tayo ay may kalakasan at kahinaan. Ang bawat isa ay may mga bagay na magaling at mga bagay na kailangan pang pagbutihin. Ang pagkakaiba-iba ay nagbibigay kulay sa ating mundo. Lahat tayo ay may nagagawang tama at mali. Ang mahalaga ay ang ating kakayahan na matuto mula sa ating mga pagkakamali at ang ating pagnanais na maging mas mabuting tao. Naisip ni Nene, mas mahalaga ang pag-intindi kaysa sa panghuhusga. Sa bawat araw na lumilipas, natutunan niyang mas pahalagahan ang pag-unawa sa kapwa kaysa sa mabilisang paghatol. Ang tunay na aral ng pag-unawa ay ang kakayahan nating makita ang kabutihan sa bawat isa, sa kabila ng ating mga pagkakaiba. Ang kayang gawin ng kabataan. Isang araw, may nakita si Nene na batang pulubi sa kalye. Nilapitan niya ito at binigyan ng pagkain. Nakita niya ang ngiti sa mukha ng bata at nakaramdam siya ng saya sa puso niya. Naisip ni Nene, kahit bata pa siya, kaya na niyang gumawa ng kabutihan. Kahit maliit na bagay lang, kaya niyang magbigay ng pag-asa sa iba. Naisip niya, ito ang simula ng pagiging bayani. Pagkakaisa kahit iba-iba. Sa paaralan, natutunan ni Nene ang kahalagahan ng pagkakaisa. Kahit iba-iba sila ng kultura, paniniwala at pananaw, mahalaga pa ring magtulungan at magkaisa. Naisip niya, parang sa internet lang, kahit iba-iba ang opinyon ng mga tao, dapat pa rin tayong magrespetuhan at magkaisa. Naisip niya, sa pagkakaisa, mas madaling malalampasan ang anumang pagsubok. Isang magandang kinabukasan. Lumipas ang mga taon at lumaki si Nene na isang mabuti at matalinong dalaga. Hindi niya nakalimutan ang mga aral na natutunan niya noong bata pa siya. Alam niyang maraming problema sa mundo, maraming hindi pagkakasundo at pagtatalo, pero alam din niyang may pag-asa pa rin. Naniniwala si Nene na sa pamamagitan ng pag-unawa, pagkakaisa at pagmamahal, kaya nating bumuo ng isang mas maganda at mapayapang kinabukasan.